Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Andito na kami ngayon sa Batha, mga boss, mga idol. Kasama ko nga pala ang aking mga boss ngayon na dalawa. Ay na po ang isang boss. Ayun, dalawa na sila. <laughs> Ayun, dyan kaya kami pupunta ngayon. Ayan. Ayun, Manila Plaza. Una na sila. Nagmamadali kami kasi mainit. Yan. Mainit din yung kape. At may kasamang pandesal na mainit na mainit dito sa Batha. Ayan mga boss, yan. Mainit na mainit po yan. Umuusok pa. Yan. <laughs> So ngayon, nandito naman kami sa Villaggio Mall. Tapos na kami mag-agaan, magkape. At Villaggio Mall na naman ang tira namin. Yan. Yan, pupunta kami dun sa taas. Yan. At bibili ulit kami ng tinapay para ho pag-uwi namin ay yun ang dadalhin namin. Tapos, merienda mamaya hapon rin sa bahay. So yan, nakikita niyo na yan, bakery dyan mga boss. Ayan na ho ang kanilang bakery. Ang dami po mga tinapay dyan. So yan. Ayan. Pandesal na mainit na mainit pa mga idol. Ano tinapay na rin. Si boss ay parang busy sa pagkuha ng tinapay. Yun na po. Yun na. At yan po ang mimerienda namin mamayang hapon. Doon sa bahay. Ayan. Yun. No, okay, mamo ko na mata mayabe. Ang kabayan ay busy na rin sa pagkuha ng pagiging ng kanya. Kukunin tinapay. Yan. Tubig na malamig mo. Sa tuwing pumupunta kami dito ay sa Batha ay dito kami kumukuha ng tinapay kasi fresh na fresh yung tinapay. At yan mga boss ay.
Pero lumabas na tayo dito. Gusto mong kumain dito, ay dito rin sa taas ng Idagi mo sa third floor. Yan po, marami pang kumakain. Pero mas maraming mamaya kasi ngayon ay maaga pa. Yun, nandito naman kami sa supermarket. Bumili ako na. Yan. Mga kanin. Para ho sa mamaya. So yun mga boss, yung mga kuwan na yan. Makikita niyo yan ay, yan po ay kukuha po ako ng isa. At kukuha na po na. Ayan. Marami po tayong pagpipilian dyan mga idol. Kasi yan mga legit. Ayan, sa taas po yan. Medyo murang-mura na yan. Mayroon pang spot room mga idol na tatlong piraso kayo. Wala pero mga ya, ito yung mga unos sa table para tayo na. Yung sa mga dinalihan, ay wala yun. Kung naikikan mo ay madaling luto. Ganyan kami mga kahoy ito po dito. Kung madaling maluto ay kaya po ang tinitira namin para what? Ha? Good. Eh na kami sa labas na. At magpapaninga. Kami ko ay uwi na.